mayong gabi sa inyong atanan. Ako, si Mar Maranyon, isa ka fourth year student sa Bachelor of Arts in Social Science sa Carlos Silado Memorial State University. Doon na lang kami isang akon nga amay. Nagapuyo. Pila ka mga nanliligad ng mga tinuig nagpa-akusang ako ni award sa likod lang si Sini ng paglaob stadium. Pero ano ta Ang ako niya Iloy. Ang ako niya Iloy natumba sa balay. Hindi kami kabalo sa ako ni Amay. Kung ano ang uprawon matapos naging kimkim -kim sa ako niya Iloy. Ang iya ang iyang ang ginapatsyag. Nagkaran-karan kami nga duwasang ako nga amay. Pero tungod sa free tertiary quality education ni ba Makino? Ako, kaya ako nga mga ginikanan, amo na lang ni ang magasirbi kamaging tingog sa kupot ng mga linibo ng mga sudyante nga eskolar man diri sa Negros. Senator Bam, madamogi kasalamat nga, nga kami nga mga kabataan naging inspirasyon nga magtinguwa sa libre edukasyon Kaya kung wala, wala kami sa trabaho napala balabuton. Wala kami sa maghiyo. Senator Bam! Ikaw ang abon ng pag-asa. Ikaw ang ama inspirasyon. Senator Bam! Ikaw ang abon nga Paglao. Pagmamano. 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 Mabuhay ang edukasyon sa kolehiyo. Dulot ni Senator Bam Aquino.